Ay, hindi. Uy!
WOOFcam.
Mga tropa pips, ako si Lester Zapanta, the Pinoy Dog Whisperer, at nandito tayo sa Cubao ngayon para sa isa na namang case ng WOOFcam.
Uy! Ba't nananahol?
Gabay.
Ay, yung gab... Meron. Uy, Blue! Uy, Blue!
Yan.
Gabay.
Ma pero man gabay.
Ay, yung gab... Meron. Meron po. Blue, ha?
Hindi pa ako nakakababa, nakaganyan ka na ha. Sige.
Ganda ng pencil mo.
Gusto lang kita makita maglakad muna bago ako maglakad sa kanya.
Halika, Blue.
Yan, dyan. Dyan, dyan, dyan. Stop ka dyan.
Ups. Ganyan talaga siya pag lumalabas eh.
Ilang years na siya ngayon?
Five. Noong October twelve.
Five. Those are the things na tinitignan ko. Body language na tinitignan ko. Yun yung iniintay ko, kaya kita pinapatigil dyan. Grabe yung intensity niya sa biglang may marinig, biglang may movements, nagbi-build up. Oops. Yun. Yun ang mga tinitignan ko. Tayo lang ha. Gusto kong makita lahat ha. So, sino mga nakilala niya dito na tao?
Um, sina mama, sina yung mga kapatid ko, mga pamangkin ko.
Sila mama. Okay. So, paano yung nangyari last time? Galing siya dun sa bahay.
Ayun, dun, galing siya dun sa, pinag, sa bahay na pinagparkan mo.
Mm-mm.
Kaganon lang, nakakuwang lang ng konti, nakikipagkwentuhan yung tito ko.
Oh.
Tapos lumusot siya, tumalon siya. Talagang targeted talaga niya eh.
Nakita mo, bumilis? Tumaas? Facing siya. Hindi, hindi niya alam kung anong gagawin niya dito. Last memory lang. Na hindi siya sumugod, kundi mag-relax lang. Kita mo, hindi siya mapakali? Oh, bebe. Dito ko papainumin. Kailangan matuto siyang lumayo dun sa trigger niya. What we're trying to do is, dito nangyari yung last memory, i-change lang natin yung pakiramdam niya na hindi dapat sugurin ng sugurin to. Tawa na.
After the incident, ngayon lang kami dumaan dito.
Hindi siya.
Oo.
Eh, paano mabubura yung memory na yun? Ayan, oh, nakita mo? Tinitignan niya bawat pumasok doon. So, yun yun. Kung hindi mo tanggalin yun, mag ma, yun pa rin yung gagawin niya eventually. That's the reason why, ang pinaka-importante, halimbawa, ito ko. Kailangan lang, halimbawa, ayan, oh, nakagabay.
Ano nga ba ang gabay?
Gabay ay isang uri ng sleep leash na aking ginagamit sa pag-train ng aso. Ginagamit ko ito para turuan ang mga aso natin na maglakad ng maayos at ginagamit ko rin itong training tool para mabawasan ang behavior issues nila. Ang gabay ay may tatak L Z. Pwede kayong umorder ng gabay sa aking Shopee at resellers. Available din ang t-shirt ni Tatang, Inka, Ponpon, and Pasing.
Pag siya yung nag-choose na lumayo, ilalayo ko siya. Walang problema. Pero yung habang gusto pa niyang tumingin ng ganyan, hindi mangyayari na aalis kami. This is not physical exercise. In fact, this is mental exercise sa kanya na hindi yung huling ginawa mo, pwede mong gawin ang pwedeng gawin. Relax lang yung kamay. Relax lang. Pull up kapag nagmadali. Walk lang. Yan. Slowly. Hindi mo kailangan magmadali, ah. Slowly. You are controlling the brain. Hindi mo kayang kontrolin yung lakas niya. You control the brain. Slowly. Nice. Shout out sa'yo, buddy. Ito si sir. Okay. Akin na yung gabay na yan. Bigyan natin ng gabay si sir. Sa'yo na yan. May gabay ka, sir.
Thank you.
Okay. Basta nakita ko maglalakad ng aso.
Oh, thank you po.
Sandali lang, sir, ha? Lakad lang tayo. Dito. Hey. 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 Sige, sir. Diyan ka lang, sir. Okay. Stop. Nakita, nakita yung intensity? Wait lang. Antayin natin yan. Diyan ka lang, sir, ha? Ito yung magandang bagay na nandito si sir. Kailangan lang, mailakad mo si Blue. Buddy, may reward ka sa akin. Nakita mo yung urge na gustong pumunta?
Mm.
Tanggalin natin yan. Hindi mo kailangan maglakad na malayo. Dito lang. Ang bait ni Buddy, oh. Kalmado. Doon lang lalayo. There you go. Nakita mo, walang hila na? One more. Kita mo, naglalakad tayo, hindi na niya gusto si Buddy na i-charge. Pero relax na. Isa na sinasabi ko lagi sa mga dog owners na hindi pwedeng tapusin mo yung exercise ng pangit. Laging maganda. Tignan mo ngayon. There you go. Ngayon, ikaw ang gagawa nito. Listen to me. Just listen to me. Walk lang. Don't pull. Walk lang. Walk lang. Walk lang. Nice one. Nice one. Balik ka dito. Huwag kang mag-focus dun sa aso. Sa akin ka mag-focus. Mararamdaman mo yan. Mararamdaman mo yan. Mararamdaman. <laughs> There you go. Better. Better. Buti na lang pasalamat. Isa pa. Walk.
Ah, may treats ka, ah.
Relax. Relax. Just walk. No! Just walk. Isa pa. Last lang, sir. Walk. Sandali lang. Tumingin lang siya eh. Yun yung ayaw kong tumingin eh. Walk. Walk.
Ayun pa.
Mamaya. Hi, sir. Pagdaan mo dyan, balik. Inhale, exhale, relax lang. Walk. Huwag mong hihilahin yan. Nice. Balik dito. Pina-inhale, exhale lang kita. Nawala ka na. Balik dito.
Akin na, akin na, akin na. Relax. Pag ikaw nagsimula ng palapit pa lang nakahila ka na doon, yun yung magiging reaction mo. Pero kung ganyan lang yung reaction mo, pull, release. It should be fast. Nagawa mo na once, nagawa mo na twice. Energy mo, huwag kang kabahan. Tanda mo, yung last memory, magkakaroon ng kaibigan si Blue. Just walk, just walk, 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 walk. Very good. Walk, walk. Then turn around. Listen to me. Just listen to me. Walk. Relax. Walk. Just walk. Look at me. Walk. Slowly. Walk. Slowly. Stop. One, two, three, stop. Babalik ka sa one, two, three, stop. Dito ka. One, two, stop. Makikita mo yung power ng one, two, three, stop kahit may aso dyan. One, two, stop. Listen. Stop. Nice. One, two, three, stop. Yan yung powerful na one, two, three, stop. Hindi natutuloy yung sobrang tindi niya. Walk. One, two, three, stop. You smile because you're doing it good. Walk. You are doing it good. Isang diretso, pabalik sa bahay. Love it. Pakiramdaman mo lang yung sarap ng lakad na yan. Walk. Walk. Just walk. Straight walk. Straight walk. Whew. Straight walk. Ignore. Whew. Bigyan mo si ate ng ano, ng treat sa si tatay. Tatay, galit sa aso yan dati. Balik mo na yan muna doon. Last memory. Last memory. I saw ate, walking Aspin, Frenchie, and si tatay na follower. Nagpapa-shoutout kay Pasing, si Buddy. They were really, really good dogs here para dun sa case ni Blue na nagcha-charge ng ibang aso. So, kaya sobrang saya ko kanina and sinasabi ko kay Joanne, this is your chance because habang nandito ako, magawa mo na makapaglakad na may aso na hindi siya manghila towards the other dogs and charge.
WOOFcam.
O katulad niyan, pag may pusa at lumalakad.
Oh, galit daw to sa pusa. Pakita natin kay Mami. Ayan, hayaan mo siya. Hey. Lalo mo siyang ilayo dun sa gusto niya, lalo niyang hahanapin yun. Ayan yung pusa. Oh. Sige lang po. Ayan, nakita mo, ayan yung pusa. Hold on, mamaya. Kailangan matanggal yun.
Yung kunot.
Every time may makita siyang trigger, kapag hindi mo natanggal yung kunot, okay, ibig sabihin hindi mo tinapos yung problem. Kaya ako siya hinahanap, gusto ko, siya yung mag-decide na wala na yung kunot, lalayo na ako. So, ayan, nakita mo nakatingin siya. No correction at all. Walang masyadong correction. Pull up lang.
Gusto niya na ata mag-attack.
Ngayon, antayin mo ha. There you go. Siya nag-move away kahit may kunot pang konti. So, babalik ko. Shh.
There you go. Okay, control. <laughs> Okay. Sa dulo ng gabay mo hawakan. Hawakan. Yan. Tapos layo ka. Tignan mo kung susunod. There you go. One more. Kaila, nakita mo yung options na binibigay natin? Lapit mo ulit doon. Diyan. Wait. Wait. Don't pull. Wait. Don't pull. Yan. Diyan ka lang mag-pull. Ngayon, pull mo. Oops. Nakita mo, never niyang ginawa with me? Hindi yun failure. Yun yung pinakamagandang nangyari ngayon kasi may chance ka to correct. Nandito ako habang chance to correct. Relax ulit sa leash. Sa dulo lang. Inhale, exhale. Alam pa rin niya nandyan yung pusa. Andiyan, alam pa rin niya. Nandyan pa rin. Paglingon na paglingon dito sa'yo, lalakad ka lang palayo. There you go. There you go. Last. Gusto ko fluid. Fluid. Relax, ha? Diyan. Stop. Alam niya. Nakita niya yung pusa. You wait. You wait. There you go. Layo. Naku, medyo na-delay pa si mami ng konti. Balik mo. Hold on. Sir. Pero you get, hindi pwede umalis ka na nakaganon siya. Even with dogs na kapag naglakad ka, you have to wait. In fact, hindi nga maka, nakakapagod yung gagawin mo kasi you just have to wait until the dog decides na, okay. Pag, pag siya nagtatahol pa lang, you just have to hold. Pero kapag tumigil na siya, tumingin siya palayo, just go. Okay? Para yung laging huling ginawa niya, ah, hindi, al, kailangan mag-relax lang. As always, when I do training, I use the community para mabago yung behavior issues ng mga aso. Always like that. Always read uh, what's happening in the environment. Teach the owners how to do it. Teach the dogs how to do it. And then just be uh, one community that can coexist peacefully with other dogs and other animals.
Like kayo and follow sa Facebook and Instagram, The Pinoy Dog Whisperer, and subscribe sa YouTube channel Lestre Zapanta.